hindi pa di ba na ginawa so especially yung marami kaming na-shock na eksena <laughs> pero, pero kamusta ang love scene with ano with Paolo and the landian scene with Jay happy naman gusto niya yun ano um, yung eksena <laughs> namin ni eh, Paolo Sinot namin si Direk nagpapasalamat din ako sa mga direktor namin dahil sobra nila akong inalagaan. Tinanggal nila lahat ng mga kaba, takot dahil sa kanila talaga ako kumapit. <clears throat> Lalo na sa unang eksena na si FMR, parang sa ko, Direk, gusto ko mag-grow, pero paano? Natatakot ako, kinakabahan ako. Tapos sabi niya, magtiwala ka lang sa akin. Nakimaanap <laughs> sa'yo. Sa dami niya niyang paliwanag, sa akin, ganyan. Eh parang kami ni Direk ngayon lang kami nagkatrabaho sa isang series. And then, um, second day pa lang ng taping namin, ginawa namin yung eksena yun ni Paolo. Yeah. Tapos, siyempre, sobrang tahimik siya na tao. First day pa lang, hmm, paano ko kaya yung kwentuhan? Tapos, hindi naman siya natatawa sa akin. <laughs> <laughs> ano to? Hirap! Tapos, second day, kinakabahan pa rin ako. Pero parang, sige, A-game siya. So, A-game din ako. Kunyari, seryoso na lang ako. <laughs> Tapos, hanggang sa, nagpapasalamat din ako sa kanya dahil pinapadali niya naman yung yung mga bagay na kinakabahan ako. Every time na nagsistep ako sa set namin, sobrang kabado talaga ako kasi hindi ko talaga to forte. Yes, so at hindi ko talaga to comfort zone and hindi ako confident kung maayos ko ba siyang nagagawa at nade-deliver. Pero dahil sa director namin, Direk Ethemar, direct Jojo, and dahil sa mga co-actors ko na sobrang galing, naaangat naman nila ako at natutulungan nila ako. And yun yung pinaka pinagpapasalamat ko sa series na to. Ayan. With JM Metro, madali na yun ba? <laughs> yung, ah, yung... yung kay JM, yung kay JM naman, abangan nyo na lang. Base sa napanood pa lang namin na yung mga yeah, kissing scene uh -oh. pa na <laughs> nagka-work naman kami ni JM <laughs> sa <laughs> movie na mm -hmm. So parang hindi namin ito first time na magka-eksena. And makapagkuntuhan naman kayo before. And ngayon, si Paula first time ko siya makatrabaho. And sobrang galing mo pala. Galing <laughs> <laughs> Oo, oh, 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 parang nagkakunod lang kita nung araw. Tapos... <laughs> <laughs> uh, liliwanagin ko lang po. Mas nauna pong... Mas nauna kong ko nagpanood si Kino sa TV. Kapag ako nasa nag pa lang po pa nag-aaral pa lang po ako. <laughs> <laughs> Ano ba nga ko na po sila sa video? Ayun. So, direct sa detalye naman.